Ito, ayan, sa kabila.
Naka, ayan.
Ayan, ito. Ito yung camera mo.
Hi! <laughs> Hindi ako mahihain sa camera.
<laughs> Ayun.
Ano nasa...
Kaya, kaya nga pinapakanta kita, ma'am eh.
Oo, wag. <laughs> Baka umulan.
<laughs> Hindi yan.
Hindi, dito na lang ako.
Mm.
Gaganyanin ko na lang.
Magkabilang legs pa ganun.
Oo.
Hello po.
Hello?
Hello, ma'am.
Ah, andiyan ka na?
Opo, nandito na ako, ma'am, sa may tindahan.
Ang tindahan po.
Nandito ako sa kan...
Ay, katabi lang po ako ng J N T kuya ha.
Sa, sa, sa tabi ka ng
J N T po.
J N T.
Opo.
Sa South Road ba to, ma'am?
Opo.
Saan ang J N T dito?
Hmm?
Ah, corner siya ng ano? Ah, Peace, First Ab.
Oo, yata. <laughs> Ano?
Oo, nandito ako, ma'am. Sa intersection.
Andiyan ka. Ah, sige, sige.
Oo, South Road tsaka First Ab.
Okay, sige. Thank you.
Oo, nandito lang ako.
Basta. Okay.
Mm, thank you. Maricar ba, ma'am? Sabi ko, sabi J N T. Ah, ito pala. <laughs> Yun yung nababasa ko, yung C B P. Ay ko nga, ma'am. Mabigat ba? Hindi ko siya ano.
Hindi, dito na lang ako.
Mm-mm.
Gaganyanin ko na lang.
Magkabilang legs pa ganun.
Oo.
Sige, ma'am, angkas ka muna. Kasi aabot ko sa'yo.
Thank you.
Sige, ma'am. Kaya ita.
Nice.
Tit.
Bye!
Ito, ma'am, sa kabila mo.
Okay. Wait lang kuya yung phone ko malaglag.
Hmm. Sayang kung kasya sa harapan. Dito ko lalagay lahat yan.
Hindi, okay lang.
Ito sa kabilang legs mo.
Yan.
Yan. Sabi mo pag nangangawit ka na, hihinto tayo ha.
Okay lang.
At nakakangawit ang dala-dala mo.
<laughs>
<laughs> Usog ako, ante. Yan.
Thank you. Lapit lang naman yan.
Oh, malapit lang, mga ten hours.
No!
<laughs> Ang dami mo kasi dala. Ay, bigat kasi dala mo, lalaki.
Saan ko sana ng ano? Asa ko bagal yung traffic. Pag ganitong oras, lagi akong hirap mabilis.
Oo, rush hour yan. Ma'am, tapat mo konti yung mic.
So,
Hindi kita masyado <laughs> marinig.
uy! Paano tayo niyan? Baka magko-concert tayo.
Para hindi, para hindi ka mapagod. Baka pagkwentuhan pa tayo.
Ay, ganun ba yun? Dito ah. Ah, kailangan mag-concert ako dito.
Oo. Oh, sige ma'am, try mo.
Ayaw na. <laughs> No.
Ah, try, try mo na kumanta.
Uulanin tayo, kuya.
Malay mo.
<laughs> Pag umulan dito, kasalanan ko.
Oo.
Sabihin mo, nahirapan tayo makapunta ng Robinson.
<laughs> Paano kaya pag umulan, no?
Oo, oh, ay wow.
<laughs> May dala-dala ka pa.
<laughs> Ay, ay, oo nga.
Try mo na kumanta, ma'am.
<laughs>
Sabi,
Mag-voice over na lang ako. Charis!
oo, yun.
<laughs> Alam mo ba yun?
Oo.
<laughs> Ikaw muna, sample.
<laughs>
Try mo daw. Sige.
Dapat ikaw, kasi ikaw pasahero ko eh.
No. <laughs> Ayoko ka. <laughs>
<laughs> Sabi mo pag nangangawit ka na,
Sige. Ayan. Sanay ako dyan.
ayun. Kung lagi mong dala-dala yung ganyan kalalaki ah.
Oo. Saan ba ako nakabook? Robinson's Magnolia, di ba?
Oo.
Okay.
Papasok ba kita sa loob?
Ah, hindi doon lang ako sa may ano.
Sa harapan?
Oo, sa may D H L lang.
Saan sa harapan? Sa sa malapit sa L R T? Sa harap nun?
Yeah.
Okay.
Itong microphone mo, kuya, ha?
Oo, ma'am. Rinig na rinig mo ako, di ba?
Oo. May echo. <laughs>
Kaso ikaw, hindi ko masyado marinig. May parang medyo malayo yung mic, sabi niya eh. Ayan.
Oo, sinadya ko talaga.
Ayan, ayan ma'am, malapit na.
<laughs> Okay.
Rinig na rinig na kita kumanta.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Pag umulan, ano? Ah, nagbabibrate yung phone ko.
Hindi. Sagutin mo muna.
Hindi na. Hirap bitbitin eh.
Ah, parang papadala mo yan.
Yes. Going to U S A.
Wow. Buti pwede, no?
Oh, ay, yeah, yung papers pala.
Ano?
Kulang. Wala akong papel.
Oh, yari ka.
Oo, magpapaprint ako.
Mm. Oh, kailangan may mga papel yan eh.
Oo.
Diba?
Mm-mm.
Pag ano, international,
Mm-mm.
hindi tatanggapin ng custom yan.
Buti pinaalala mo.
Oo, kasi may idea ako sa ganyan eh.
Ito na lang. Ah, ba, bakit? Ano bang ano dati?
Nag nagtrabaho ko dati sa logistic eh.
Oh, saan? Logistics.
L B C.
Ah, sa L B C. Ano work mo sa L B C?
Ayan, associate. Kung sino yung kakausap sa'yo, ganun trabaho ko.
Ah, okay. Nice. Nakalimutan ko yung papel.
Kasya ka? Tingin mo.
Ha?
Kasya?
Oo.
Ay, dito hindi ka kasya.
Wee!
Magpiprint naman si D H L yan. Pag...
Pag wala? Hindi, hindi ko alam.
Oo.
Pag wala, eh di magpiprint ako dun sa Robinson.
Hmm.
May mga printing shop naman siguro dun.
Kung may sasabihin ako sa'yo, ma'am, okay lang ba masama ka sa vlog ko?
Hmm. Anong vlog?
Ay, ito ma'am, ayan yung camera sa harapan mo.
Ay! <laughs> Anong gagawin ko dyan?
Wala lang.
<laughs> Okay lang.
<laughs> Kung okay lang masama ka.
Okay lang. Basta sisikat ako dyan, ha.
Ayan.
Pa-promote mo yung garlic ha.
Eh, kaya nga pinapakanta kita, ma'am eh. <laughs>
Oo, wag. <laughs> Baka umulan.
Hindi yan.
Oo, ulan.
Ah, ma- mama, bigyan kita ng sticker, mama.
<laughs> Ha?
Bigyan kita ng sticker. Follow, subscribe mo ako.
Oh, sure.
Ah, sa page.
Subscribe lang pala eh. Follow ka din sa akin.
Ah, sa ah, syempre.
Sorry. <laughs>
Hmm, pa-follow din ako. May Facebook ka rin ba?
Oh, syempre naman.
Nagpo-post-post ka madalas dyan.
Andun sa page, sa bar.
Ah, sige, sige, sige.
Promote mo yung barley ko, ha?
Ah, sige, promote natin sa page ko. May eleven K followers ako, ma'am.
Wow! Sana all. <laughs>
Ah, kaya si- tinanong kita eh. Pare, ay, promote mo na.
Ano gagawin ko dyan sa camera? Hi!
<laughs> Libre promote yan, ma'am.
<laughs> Ay, ganun ba yun? <laughs> Ako, baka dum- Bakit hindi mo sinabi sa akin?
<laughs>
Hindi ako nag-makeup, kuya. <laughs> Mukha pa naman ako gusto, nakatsinelas pa ako.
Surprise yan, syempre. Eh, hindi ko alam kung may mahihain ka sa camera.
Grabe. Hindi.
Kalagitnaan ko sasabihin, syempre.
Siyempre hindi. <laughs> Hi.
Oo. Tapos kung... Oh, oh, <laughs> Ito, ayan, sa kabila.
<laughs> Naka, ayan.
Ayan, ito. Ito yung camera mo.
Hi! <laughs> Hindi ako mahihain sa camera.
<laughs> Ayun.
Ano nasabi sa'yo? <laughs>
<laughs>
Dapat sinabi mo kanina para bago ako sumakay, nag